So, magandang umaga sa inyo lahat dyan, mga kababayan. So ito po yung pagkain ngayon ng tatay. Maglungag tanay. So magluto kami ng agahan. Kala ko nakaluto na, mga kababayan, so hindi pa pala.
Amit ko pa mama. Diskarte pa.
Luto tayo dito, mga kababayan, no? Ayo!
Madyo.
Oh, mayong morning.
Madyo. Salamat sa buutan.
Namahaw naman ay? Ha? Wala pa? Magluto ta. Magluto tayo, mga kababayan, no?
Susubuo kita. Gawa ko pa konti. Kaya pa mag-uwi no panangin.
Kami sa ini ko pangit ako sa ulit na dami ay pangawa. Grabe amon. Kuha ba?
Kumanang man din ay.
Basta na ang tao. Basta pa na.
Namahaw na. Bisa may namahaw na. Mga laki namahaw na sila.
Wala.
Wala na lagi din na.
Di mo ko di. Akong anak ng gawas na ko. Bago na gid ako ang tao. Tanawa pa ko lang basa.
Abi na direct ang mga haw. Pero ito sudan eh.
Uy, Ginoo ko.
Hindi taga pamahaw ani.
Kaunon ni Kayla. Aw ka kailan. Kayla kaon. Aman ginakapaniyak ng bata.
Uy, uy.
Ginoo ko. Grabe. Manang sa akong banan.
Asay na ko. Para ko kapag Incing tenang kau pacar pakai ini kerja. Dia usa ulit bang. Kaani na aw anu ro usig kita okin kitin mobile. Dia lupa dia kau dia. Ito. Wa na gid sud ang
Hmm?
Ang baki, ang baki ba sige.
Ang baki, giluto na? Yan na, kamu na lang kaon diri na.
Na eh naapa ko diri ang kuan sudan.
Asa?
Wa may mantika sir, wa napay ang baki niya.
Pagkuan dito ang ka.
Unsa? Mantika. Ikaw na mo kuan.
Ako na na.
Hmm.
Oh, ako na na. Ako na na daron.
Ikaw mo.
Kanya na lutuan sa danyo na ito yun na. Gamay yan ang niya.
<laughs> Mahal.
Didala?
Oh, ikaw na salamat sir.
Ah, sige na. Ah. <laughs>
Makahilap hindi na makaapa sa ako.
Hmm.
Ayaw ka
Yeah, <laughs> sige na. Sige na. Gusto na ikaw na ha.
Sila si ano.
Maglungag ka kay para namoy pamahaw.
Makahilak na ako sa akong mama.
<laughs>
Maghilak ko sa kalipay niya ingon siya di na ako makakuan mama.
Salamat dito sa sponsor nato ninyo.
Oh. Salamat ka gani sa sponsor.
Salamat kita.
Pinansiyaran grabeng libo diri sa ay. Apa ka supan ni mas opa do. Ay.
Kaya tagpasalamat sa sponsor na eh.
Mutakuan. Ayun na ako manipyo biya sir.
No? Tamang nato.
Oh. Yan tama, bakit nay, tama ko sa No, so, oh. Ikaw ka bukan to lang kami. Ko oh, pa mo. Ngano ka man ay
Itu apa?
Isa ko gini kapalit og langit pud sir.
Ilhi.
Oh, kanang langit sir.
Talaga nanay.
Tahi sir.
Ako ang gitapuan ni grabe gyud. Mo anay ako yan dire kuan.
Wala imong sultan. Nay, wala imong sultan, nay.
Gani kapod.
Naamin na.
Kana pud akong makuan makonsensya sir kung si Ma'am Pura gani ngano man nag-ingon kang boy-boy.
So, luto muna kami ng agahan nila Nanay Lorna, mga kababayan. Wala man lagi may kahoy na eh. Papangahoy sila na kasi mga hoy na eh, ha?
Oh.
<clears throat> Wala pang sumnod. Yung mga kababayan. Tingnan nyo yung ano mga kababayan, no? Kaldero nila. Walang laman. <laughs> Merong ulam dito mga.
Kundiro mo ito.
Sobra namin kagabi mga kababayan. Chiring! Dito sana kami mamahaw pero doon na lang. <laughs> Wala na sudan. Nahurot na sudan.
Naurot. <laughs> Naurot ng sudan wa na.
<laughs> Ano nahurot na?
Ah, kuan.
Daghang panalangin.
Daghan ang panalangin. <laughs> Naurot na.
Daghang panalangin ng abot.
Daghan ang panalangin na nangabot diri sa akong balay mao gyud na naurot ang sudan.
Puro. Maglungag na lang tagkanon sa kay.
Oh.
<clears throat> Istoryahan ko to sa nanay Bing, anong nahilak to.
As oh.
Naiyak kasi yung mama ni Nanay Lorna mga kababayan, no? So tanungin natin bakit siya umiyak. So tawagin natin si nanay mga kababayan, no? Bakit siya umiyak?
Ay, grabe si Isbakte.
Kulot.
Karon ko man.
Naman lagi kulot. <laughs> Nanay. Nanay. Ito yung mama ni Nanay Lorna. Yan. Ngano nihilak man ka?
Malipay ko sir nga maayay pagdaan nimo sa akong anak.
No, no. Nalipay gid nay. Bisan kami nalipay pod may sa inyo ha. O nalipay labaw nalipay na nga na nalipay ta kay naay sponsor ninyo, no?
Ma.
Si Ate Tess o nagtabang ninyo. Dako tagpasalamat jud sa ilaha kay Ate Tess. Sa tanan nga nagtabang kananay nato si Ma'am Yeng, si Ma'am Chet, si Ma'am Sister ng Canada, si Ma'am Amy, si Ma'am Joy, katong dati niyang mga sponsor.
Kaya
O, pero minti na nga nagsubaybay sa kinabuhi ninyo, kang nanay. <clears throat>
Salamat sir.
Mo nang nga pasalamat jud kaayo ta nila, no?
Oh, salamat.
Ayaw palabi og hago do kay basig makuha na pud mo sakit. Pag guna-guna ayaw pag palabig hago. No.
Gilak na pud si Ay.
Kuang ko kang sir, sa pasalamat ko sa unahan panahon siya sa akong anak.
No.
Makahikog na siya Sa parte sa pagkuan niya, paglaog-laog sa iya.
Nga naman. <clears throat> Oh, pasalamat na lang tanong nga na sabra.
Salamat lang niya kung na magsalo.
Salamat ta sa nagtabang yun. So, naiyak pala si nanay, mga kababayan, kasi po dahil sa Oh, dahil po sa tulong na natanggap nila.
Wa na atiman pud sir.
Oh, galing sa sponsor, no, maraming salamat talaga, no, sa lahat ng tulong. So, oh, pag maguna-guna kayo lang palabig ipainit kay delikado kay ang init ron kusog kayo. Ang heat stroke. Ako sa pasigahan to ha, ang ilong na to.
Oh, wow. <laughs> Sir. Nalimot,
Sige nay, ay lang palabig hago nay.
Nalimot na ko gyud na nakapasigay.
Yung mga kababayan, no? Oh, para makapamahaw na sila.
Ang paha, utan ang paha.
Oo. So yun po yung pagkain ngayon ngayong umaga, mga kababayan, no? Yung niluto ni Nanay Lorna.
Luto pod ni sir. Ako ang gimahal ko pod ni sir Onyot.
<laughs>
Siya na nagluto sa amo ang pamahaw. Nawa pa'y pod sudlay-sudlay oy.
Abi ni
Bisag way sudlay gwapa gyapon. Yeah.
Oh, ako yung nagluto, mga kababayan, no, ng pamahaw kasi akala ko dito kami makakain. Pagtingin ko sa ulam, wala na palang laman. <laughs> Kaya kasya na lang sa kanila itong ulam, mga kababayan eh. Oh, yan, tingnan nyo. Oh. So kung dito pa kami kakain, so hindi na magkasya. <laughs> So salamat sa inyong lahat, mga kababayan, no, sa inyong suporta. So, dito lang muna yung video namin. Salamat. Bye-bye.
Bye. I love you.
<laughs>
Wow, ninduta oy.